Pagmamahal sa sarili, susi sa tunay na kaligayahan. Hindi ko na kailangan mag-worry sa taong tatanggap at magmamahal sa akin, kundi may isang tao ang makakita nun. Hindi ko na ipipilit yung sarili ko kung ayaw nila sa akin dahil alam ko sa sarili ko yung worth it ko. Alam ko lahat ng bagay may pagkakataon. Kung hindi kami, edi hindi. Kung oo, edi oo, di ba? Hindi naman natin kailangan komplikado yung mga bagay-bagay para maging maayos yun, di ba?
Kung malaman niyo ang pagmamahal sa sarili ay upang malaman mo kung sino ka sa buhay mo sa mundong ibabaw, kung paano mo nalagpasan lahat ng mga bagay-bagay, maging masaya and maging handa sa pagsubok ng buhay. Ang pag-ibig andyan lang naman yan nag-aantay. Hindi ka pwede mabaliw kundi ang pag-ibig siya magbibigay sa iyo ng katahimikan at happiness. Kahit magulo yung nangyayari sa inyo, tanggap ka niya buong pagkatao, hindi mo papantayan kanino man.